So yun mga paps, item pick up tayo. <laughs> Cake ng aso.
Hello?
Lalamove po, confirm ko po na may pick up.
Kanino mong drop off yan? Anong pangalan?
Ah, uh, Annalyn sa Marilao.
Papunta saan?
Marilao po, Marilao.
Okay, nasa na kayo, sir?
Ah, uh, nandito one kilometer sa layo ko sir, dito sa may train station sir. Ah, ano pong kukunin dyan sa inyo sir?
Dog cake.
Ha?
Dog cake.
Dog cage po.
Dog cake.
Malaki yan kaya?
Maliit lang.
Mga ganong kalaki kaya po?
Maliit lang to. six inch lang.
Ah, sige, sige. Papunta, papuntahan ko sir, titingnan ko.
Sir, diretso kayo sa mismong nakapin sa simbahan na puti, Martyrs Church.
Okay po.
Tapos, pag nandun na kayo, pasok kayo sa may gilid, may makikita kayong malaking bahay doon.
Sa, sa gilid po sir nung church.
Oo, tapos may bato doon. Tapos iisip lang kayo doon, matatanong nyo na sa gilid ng church, yung malaking bahay na nasa gitna, yung pinakamalaking bahay doon.
Okay po, tawagan ko na lang din ulit kayo sir pag hindi ko kayo mahanap.
Oo, sige, sige.
Okay, thank you. Ayun mga paps. After after ng ilang araw natin hindi pagbiyahe. Tapos kaka ka-activate lang ng ating account. <laughs> Dog cage daw ang ating unang item mga paps. <laughs> Aray ko sa dog cage. Tingnan natin to mga paps, galing dito sa may Pasay papuntang ano, papuntang para ah, Marilao. <laughs> Tingnan natin to kung gaano kalaki tong dog cage na to. <laughs> Tagal naman ng Hello po.
Hello?
Sir, dito po ba sa maliit na iskinita, sir?
Andiyan na kayo, sir?
Nandito na sir ako sa may harap ng simbahan, sir. Saan po ba kayo dito sa iskinitang maliit, sir?
Oo, nakita niyo yung pinakamalaking bahay dyan sa bandang gitna?
Ah, uh, kung ito sir na maliit na maliit na iskinita, sir.
Oo. Oo.
Opo, nandito na po.
Oo, dyan, pasok kayo sa maliit na eskinita, sabay bandang gitnang bahay, pinakamalaking bahay dyan, kulay black yung gate.
Eh, naipasok yung motor dito, sir? <laughs>
Hindi, huwag niyo pasok yung motor niyo. Hindi kasya. Dyan lang yung motor niyo sa may gilid na simbahan.
Eh, sa... Hindi ba to ano yun? Ah, dito sa loob sa may ano? Wait.
Sige, sir. Dyan na lang kayo, sir, sa simbahan, sir. Papapuntahin ko na lang dyan.
Ah, okay po, dito na lang sir kasi <laughs> okay po, thank you, thank you.
Oo, dyan na lang kayo sa may simbahan. Okay.
Ayun mga paps. Gagi. Papapasukin ba naman ako dyan, di ba? Ah, papasok dyan. So, tama lang na ihatid nila dito. Kasi pag papasok ako dyan, di yan kaya mga paps. <laughs> Hintayin na lang natin dito. Tumabi na lang tayo dito sa gilid. Para sure.
Siomai lang. Ah, taga sa Bulacan niyo po dadalhin?
Opo, ano po pala yan?
Hindi 'to natutunaw.
Hindi po nababasag?
Pero wag lang dadaganan.
Okay po. Kahit magganong-ganon yan ay.
Oo, hindi.
Tapos magtalon-talon. Cake to? Cake?
Ha?
Cake?
Cake, oo, ng aso.
Akala ko'y cage. Cake pala. <laughs>
Pero cake ng aso 'yan.
Okay po. Hindi naman mabilis na yung masira yan ano.
Ay.
Baka mamaya pagdating dun, wasak-wasak na eh.
Okay.
Yung iba nga sa Pampanga pa, mas
Ang dala. Thank you po. So yun mga paps, item pick up tayo. <laughs> Cake ng aso. <laughs> So, let's go. Hanap pa tayo ng kasabay papuntang Marilao. Sana makadali tayo mga dalawa pa para uwi na agad. <laughs> Nagpa-activate lang tayo ng account ngayon dito sa P I T X. So, nakadali na tayo ng isang pauwi mga paps. So, mga dalawa pa. Papuntang Marilao, Kawayan. So, around doon hanggang Bocaue pwede. So, let's go mga paps.
Kaya naman pala nagdadalawang isip akong kumuha kanina ng booking. Ay naulan pala lang malakas din eh. Eh grabe, hindi pa tayo nakakuha ng kasabay. Tapos ulang-ulan. Ay basa na naman ang itlog. <laughs> Ngayon na lang ako ulit bumiyahe, inulan pa. Isang booking na nga lang ang nakuha eh. <laughs> Saklap mga paps, ride safe. <laughs> Nagtip naman si madam kahit paano, thirty-two pesos. Yes.